Yo, what's up mga paps? Welcome back. So kanina nga ay naligo tayo sa may Greens Pool at ngayon naman ay pupunta tayo sa may The Gap at yung Natural Bridge. So iniikot muna natin lahat ng pasyalan dito sa Albany bago tayo pumunta sa Esperance mamayang hapon mga paps. So may dalawa pa tayong itinerary na papasyalan dito sa Albany. Magkakalapit lang naman at half an hour drive lang naman para mapuntahan tong The Gap. Maraming mga national park kasi dito kaya maraming papasyalan. Ang mahirap nga lang dito, lalo na kapag mainit yung panahon, eh ang daming mga langaw, maliliit nga lang sila. Etong The Gap pala ay isang lookout na nakasuspend lang siya sa ibabaw ng cliff. Tapos sa baba, eh dagat na mga paps. Ang daming makikitang magagandang granite rock formation kasi dito. At mabuti nga at walang masyadong taong namamasyal. Tamang-tama sa picture nito. Tignan nyo naman yung view mga paps. Parang nasa ibang bansa ano? Este ibang planeta pala. Nakaka-amaze nga lang kasi ang galing nilang mag-preserve ng tourist attraction dito sa Australia. At andito na nga tayo sa ibabaw ng platform dito sa lookout mga paps. Tignan nyo naman yung drop, nakakalula. Napakalalim tapos ang lakas ng hampas ng alon. Ako nga kinakabahan, baka mahulog ko o mabitawan ko yung GoPro ko, patay. Hindi daw maganda sa picture, sabi ni Cams, kaya nagpalipad na lang ako ng drone. At paano ka nga naman magpapapicture dyan sa cliff mga paps? Ano ka, lalambitin ka? At ayan ang ating aerial view. Mas maganda talaga sa mata kapag nasa taas. Ito namang isa ay yung natural bridge. So rock formation siya na hugis tulay. Kaya nga natural bridge eh. Ang galing lang talaga kasi hindi bumabagsak. So next stop na nga tayo mga paps. Andito na tayo sa may Albany Whaling Station. So yan daw yung ship na pinanghuhuli nila o pinanghabol nila ng mga pating noong unang araw mga paps. Pero ngayon eh bawal na kasi protected na yung mga whale shark. Eh speaking of whale shark, eh nagutom na nga kami at kumain kami ng shark. Sa mga di nakakaalam pala mga paps, eh kapag kumain kayo ng fish and chips, lalong-lalo na yung flake, eh karne yun ng pating. At ayan, burger naman kay Cams. Gusto daw niya ng burger. Anak nga ng pating. Eh famous talaga dito sa Australia yung fish and chips. Yung chips nga pala dito, eh hindi yung chips na chichirya. Chips na yung french fries. O siya, kumain na nga muna tayo mga paps. Wala munang kanin, walang kanin dito eh. At pagkatapos nga natin kumain, eh pumunta na tayo sa may museum. At para saan naman kaya itong sperm whale oil? Pwede kaya itong isama sa ulam mga paps? Ano kayang magandang benefits ng sperm whale oil mga paps? Tingin nyo, alam na. At ayan, eto pa, ngipin daw yan ng pating.